Unang tibok ng puso, unang pag-ibig, paano ba nakilala? Dumating bigla sa hindi sinasadya. Marahil galing sa Maykapal o sadyang inukol ng tadhana. Kung susumahin at ito'y hindi sinasadya, marahil nakasalubong mo na siya, nakatabi sa isang pampublikong sasakyan. O baka naman nakatinginan mo na siya nang di sinasadya. Kung ito man ay galing sa Maykapal, ibinigay ito para may makasama sa buhay, upang may mag-alaga at magmahal sa'yo. Tadhana, ang pinakamahirap na kalaban, sapagkat di mo masasabi kung kailan ito darating. Pero kapag dumating ito sa buhay ng tao, masasabi niya ito ang una niyang pag-ibig. Pagsama-samahin natin itong lahat, ang unang pag-ibig ay sadyang kay saya, lalo na kapag ito'y iyong natagpuan. Unang pag-ibig, hindi nga ba makakalimutan?
Okay na po.